Ito na mga aga, pang ano na to? Pang 15, pang 14. Ah, pang 13. Sundan na natin ito ng mga aga. Tingnan natin ito doon sa lagayan. Malaki-laki ito mga aga. Oh. Papasok siguro itong isang isda to. Tingnan natin yung lagayan nila dito. Malaki-laki.
Ito pa din. Pababa na po.
Ayan na po yung mga isda nila. Oh.
Pababa na po ngayon?
Oo. 42.
Oo.
Anong tanda?
1P.
Pang 13 na pong isda oh. Pang 13 isda na ni RMJ Ahaba.
Ano naman ang timbang, boss?
Ayan oh. Pinamada na po oh.
42. 42.
Ito po ang kanilang lagayan na oh. Yung ibang mga isda na naibaba kanina. Oops! Pete! Diretso pala dito mga aga. Laki-laki.
Basta lang kayo ang ganda.
42 kilo.
Busy ba yung tatay ah?
Ito mga aga, pang 14, last na isda na to.
Tignuan po. Hanggang 2:15 po ang pasok.
<clears throat> Last na tuna.
Oo.
Tingnan natin ilang kiluhan.
30. Ilang piraso po sa inyo?
Ayan po.
Apat lang po laman yan. Saka yung dalawang kasunod pa namin.
Sa
Pwede na lang, boss. Eh, hindi ka kamada dito.
Nung nandito na sa baba, para magkakasing laki ng isda. Kaya nasa itaas, kitang-kita yung ano eh.
Yung maliit.
Yung maliit malaki eh. Nung nakalatag na oh, para magkasing laki na eh.
Doon ka pareho na ka.
Ito na mga aga ang kanilang palamigan. Kanilang storage. Storage box. Ayun na po lahat ng isda ni RMJ Ahaba. Bali 14 piraso pong tuna yan. May mga ilang pumasok. Pisan ilang pasok? Ilan din?
Saan pa natin? 1, 2, 4, 4.
Apat na isda po sa kanilang pumasok. Pero mga karamihan ano, 30-han. Isa lang yata ang 28, no? Isa lang pong isda ang 28 kilo. Karamihan po naglalaro sa 30 kilo, 32 hanggang 34. Ang kanilang mga isda. Ayan ang mga aga.
Ayan po lahat ng isda nila at siguro bati na lang tayo ng magandang tanghali sa inyong lahat.
Abot mo pa rin na.
Ayan, shoutout po sa
Ano ba, may tubig na pakabukol buong yan.
ating kapitan, Boss Dionisio. Yeah.